Mga tambay, congratulations kay karong adlaw ang inyong pag-graduate sa inyong kurso nga gikoha nga Bachelor of Alcoholic Drinkers Major in Palaigit. So karon usa nato ipadayon, mutingog usang ato ang balik sa pagkapalahubog. Karon Michael O nang ato balik moy moy moy. pilo palahubog, Please standing. Let us pray. In the name of the Father, the San Miguel, the Red Horse, and Bino Kulapo. Uh, please guide us today with drinks and a lot of drinks. Amen. In the name of the Father, the San Miguel, the Tanduay, and the Red Horse, and the Kulapo. Amen. I myself, as a valedictorian, I congratulate us all. In 10 years of drinking, I am graduating. I think the sun to light me up to give me energy when I'm got drunk. I think the moon, the stars to guide me when I was sleeping while driving. Eh, That's all. Thank you. Okay. Sana't mga mensahe, ang atong sulot tutorial. Pakpakit. Dad, Dad. First of all, I'd like to thank my parents for giving me allowances to buy alcohol. So now, I'm graduation. Don't drink moderately. Drink more and more and more. Not until we succeed, but until we die. Dad, Dad. <laughs> <laughs> Karoon nga part, mauna nni ang recognition ng awarding. Maon nni exciting part nni yung gihulak. Karon may call on ang atong valedictorian, Moy Moy. Congrats. Graduate na sa pagkapalahubog. Oh. Moy Moy best in English po ni. Ngayon mahubog manggawas ng in English. Pakpake. Most handsome sa tanang palahubog. Og mahubog magwapo. <clears throat> Naputay, gihatag gawad. award This award is given to Moy Moy. Gikan sa St. Peter. St. Peter will donate one lungon upon his passing. With the inclusion of libring balsamar, libring makeup, libring kape og pan, hasta kandila, Og libring hatod Apan ang sakinan kay P.D. Okay karon. Ay, okay ka. Ayaw, libre man. Insured naman na. O, oh, sige. Only when. Only when kung si Moy Moy namatay tungod kay Gihubagag Atay nabuthan og atay nasunog ang atay og wa waknay atay i atay naunsa unsa naman yung minatay okay O kira baron ay okay o kira? oh sige oh certification from St. Peter oh napa hangad mm. Um, congratulations congrats sunod pakpake sunod ang atong sulot tutorial Stephen Lumosad congrats mm -hmm. si tipen ang atong most tokative, grabe pagkasabaan inig mahubog Congratulations! o mm -hmm. nga po ghatag sponsorship di ay gikan sa Kulapo para kay tipen this sponsorship is given to stephen lumusad gikan sa Bino Kulapo, in which the aforementioned company muhatag mo sponsor ni stephen lumusad o gusto ka panilan? nga ilim nun nga bino kada adlaw but there's a catch na ay paminaw muhatag sila og kada adlaw nga ilim usa ka panilan only when mahurot niya ng usa ka panilan nga truck usa ka ra kaya ba na kaya kay naman ko yung mga bread <laughs> kay og dili mahurot ni tepe ng usa ka panilan nga ilim nun usa ka ra kanang iyang mata ilisan og botilya Congrats. Kira? Okay. Okay. congratulations. Tagay na des. Oo. Oh. Congrats, pakpake. Sunod, Alberto Dokyo Kapala Junior. Pakpake. Congratulations. Mm. po mo siya ang award eh, no? Nga siya, mo ang best in Chiser. Siyaloh, sorry sorry ba na wai di ay no, as best in multi gender Kay mabayot ineg mahubog. Blah. Aldebaran. Sa ika la Oh, tagay. Congratulations sa iyang paggraduate. Hey. Kau na, pakpake. Thank you. Thank you. Pakpake. <laughs> Sunod, right. bobong sumingkot. Congrats! Si Bobong Puday ang atuang best in pulutan! Siya po ang pagkadaloog pulutan! Rini mm -hmm. <laughs> mo <laughs> tapong <Puros>. pulutan! Ipan niya ng pulutan, pagkadalo ng mong mo! At pagkada kasi pulutan! Pakpake! Blahhhhhh! Hahaha! ni Brad! O, oh, ita Kadalok man ka. Sunod! Input na! Yes. Sunod! Wow! Si Elmer Ipana! Congratulations! Si Elmer po na ang atuang Master Mixer Congrats na kay Legion Pixel Siya po na ang atuang Master Chopper Kailiging kusilyo Itunggap siya yung kasing na Siya po na ang atuang Imperial Gunner Ibring Baso Pakpake! Libreng Ilinon noon. Oh, lingkod. Hmm. graduate nang atuang ganer. Sunod. Titing Agustin Tumala. Congratulations, Titing. Si Titing ang atuang most thrifty. Grabe <laughs> pagka-inop ni, dalo kaayo. Nani wow. ani? Sunod. Siya mo yung most pilihan o gilimnon. dili mo inong balaton, hantos mahalon. Para Best in Danagan. Libre ko grabi Grabe manigbas ne. eh. O Congratulations titing. Hangol, inom. Ako graba kayo niyo. Di ka mga hatag Hanto, inot kay ka. Sunod! Pakpak Sunod! Ranji, larot! congratulations Ranje pero sa pagkakaron di pa kakagraduate ano mo eh? kay pirmi kang ga absent in ignite tagay sige dugo ko mo mutong ka pero pirmi po kang gapas in tagayan. dugo ko graduate ani di eh. kakagraduate sunod po tuig pa dagay basit ng valedictorian ka karon nila di ay ha di ko kayog nila di ka kakuyo kay ngano man grabe naman silag nainom. Hapit na mo pulo ka ba nang tagsa-tagsa ikaw pa kamot